Hi! Dito na kami sa gitna ng sagingan. Nandito yung nakatanim yung abakang puti. Okay. Pakita ko sa inyo ang itsura ng abakang puti. Ayan. Ganyan yung itsura. Ito. Green siya. Ayan. Green. Yung balat green. Tsaka mas maliit yung puno kumpara sa black. Yan. Hindi ganong mataas. Yan lang, hanggang dyan lang. Oh. Hindi kagaya sa black. Yan pa. Doon pa sa dulo. Ayan. Ayun. Intercrop po ito sa saging. May saging din na nakatanim dito. Saging saba. Yan pa. Latundan. Sa baba din saging. Dito sa taas ay abaka. Ito abaka. Abakang white. Ito. Maliit lang yung ano niya. Pinakapuno. Tapos hanggang dyan lang. Oh, oh diba? Hindi kagaya sa black, mahaba. Ito, may nabali dito, may bunga. Ayan, ito. Bunga ng abaka. Ayan. Pwede na to gawing binhi. Yan yung tungkol sa abakang puti. O, di ba? May ideya na kayo ngayon kung anong gusto nyo, abakang white or abakang itim. Yan sa likod ko, ito, sa likod ko is abakang puti. May bunga yung saging. Isang piling lang. Joke, nilagay lang siguro yan dyan. Ay, nihingal ako. Nandito na tayo sa tanim ng aking tiyuhin. Tiyuhin. Siya yung nabigyan ko ng maraming punla kong abaka noon. Tingnan natin yung mga abaka na pinamigay ko sa kanya ngayon. Okay. Kasi ito yung mga saging niya. Ano to, halo ng abaka. Abaka at saka saging. Ngayon, puntahan natin yung abaka na tinanim niya.
Abaka, abakang puti. Yan, tingnan nyo. Kung gaano lang siya ka haba or kataas. Diba? Maiksi lang. Yun din, abakang puti yun. Marami pa sa baba. Rico. Ayun. Abaka yan. Ito. Abaka, ang dami ng saha. Marami. Siya yung maraming tanim na puting abaka. Sa amin sa baba, itim. Yung tinanim namin. Ngayon. Ngayon, ang tanong, pwede bang i-intercrop ang abaka sa saging? Pwedeng pwede kasi paras lang sila. Ano oh, magkakamag-anak lang, magkakapamilya lang sila. Paras lang din. Banana family. Ha, di ba? Oh, yan yung saging saba niya. Saba. Ito, ah, bunggulan. Yung evergreen na mahahaba. Ayun, saba. Saba yung nandun. Yung napaka ano ng kulay ng dahon, abaka yan. Matingkad yung kulay, yung green na green. Yan, ganyan. Tsaka maliliit yung dahon, abaka yan siya. Marami pa sa baba. Hanggang dun sa malapit sa bahay niya. Yan pa, abaka yan. Yan saging. So abaka. Yun pa, abaka. Tapos yun yung bahay niya. Ayun. Kita nyo? Yan yung abaka puti. Yan pa. Yan yung bahay niya. Tambay muna kami saglit dito sa bahay ng aking tiyuhin. Bago kami didiretso dun sa kabilang ano, uh, lupain sa ibang kapitbahay din dito. Malapit lang din dito. Abaka yan lahat. Yung nakahilera. Yan, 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 yan. Abaka yan lahat. Yan. Ito pa. Yan. Abaka. Yun din. Abaka din yan. Kami kanina. Yung paakyat doon kami dumaan. Tapos ngayon, tumawid kami ng dalawang maliliit na sapa. So ngayon, nandito na kami sa kabila. Punta kami doon sa baba. Tapos pauwi. Pauwi na kami. Ano? Hindi yan bahay, orno yan. Diyan yan niluluto yung niyog. Orno or tapahan. Doon kanina saan kami dumaan. Orno din yun. Yan. Kita dito. Ayan, ayan.
Orno din yan. Ito orno din. Magkakalapit lang yung orno. Pero iba-iba ang may-ari. Bahay dito sa baba, dadaan kami. Kasi meron siyang tambis. Ngayon, nanghi kami kung may hinog na. Kasi last time, namumulaklak pa lang. Tignan natin ngayon kung may hinog na. Okay. Makopa nila, nagsimula pa lang mamulaklak. Yung tambis nila, paubos na yung bunga. Yee! Yan. Kain tayo. Nakagat ko yung buto. Mapait. Konti lang yung bunga. Naubos na ng ibon. Ayan, ang dami nahuhulog. Ito yung tambis. Tambis yan. Tamis. Konti lang yung nakuha namin, so ako na lang mag-isa kakain. Hindi ko na binigyan si Wilhelm. Tsaka dito ko na lang din kainin. Huwag na ako magdala sa bahay kasi konti lang. Iniwan ko lang si Sidsid doon sa, dyan sa pinsan ko. Yung bahay nila sa likod. Ngayon ay uwi na kami ni Sidsid. Uwi na kami. Hmm, baba na, halika. Sidsid. Iniwan ko lang si Sidsid doon sa bahay ng pinsan ko. Ayan, ay, uwi na kami. Uwi na si Sidsid, mahulog ka. Baba. Baba. Baba.